Ito yung dual capacitor mga Karenz. Tinanggal natin dito sa kanyang aircon condenser.
I'm walking alone.
Gumagana yung kanyang indoor unit pero hindi malamig yung area na ito mga Karenz. Check natin dun sa taas. Hindi gumana yung fan motor. Umikot. Umandar to sa baba. Off natin saan ba yung kanyang breaker nito. Breaker, pinakauna. Pinakauna sa dulo. Ito yung kanyang breaker natin. Dito na tayo sa bubong mga Karenz o rooftop. So buksan na natin yung ano. Ito yung kapasitor mga Karenz, yung papalitan natin. Dahil hindi gumana yung fan motor. So itong kapasitor kasi ano to, yung dual purpose. Nakakonect dito yung sa compressor saka sa ano, yung fan motor. So short muna natin para hindi tayo magkaroon ng ah, yung ano, yung kuryente ba. Tanggalin na natin para di tayo maligaw o malito paglagay. Unang tanggal, lagay din natin ito sa papalit natin na kapasitor para sigurado tayo. Pangalawang tanggal, alam natin kung saan natin siya ilagay. So, dito sa kabila naman, check natin kung may reading pa tayo makuha. Common saka herm. So mayroon pa tayong nakuha ang reading. Common saka fan, wala. So ibig sabihin defective na to. Diferensya na to mga Karenz. Yun na. Kaya hindi to umandar yung ating fan motor. So iuna natin yung breaker doon. Ay, ayusin muna natin. Ilagay muna natin to sa tamang pwesto. Pwesto. Pwesto na siya. O natin yung kanyang breaker.
Pak! So, doon sa baba, naka-on naman na yung kanyang ano doon. Ah, tawag nito, indoor unit. Ang tawagin ay ah, F C U, fan coil unit. O, ito naman dito, A C C U, air conditioning, air condenser unit. So, antabayanan natin ang kanyang pag-ikot. Antayin natin kung iikot na siya mga Idol Renz. Doon sa baba, naka-on naman yun kanina doon. So, inon kanina. Ngayon, di malamig yung kanyang labas ng hangin o yung buga ng hangin di malamig. Parang normal lang. So, parang wala siyang aircon ba. So, kaya nga umakyat ako dito, hindi nga to umikot. Gumagana sa baba pero yung kanyang indoor, ah, yung outdoor, hindi umiikot ito. So, ibig sabihin yung kanyang fan motor ay hindi gumagana. So, compressor gumagana. So, dapat ito gagana rin. Partner yan eh. So, yung fan motor, yung sa compressor. Yung compressor nito andyan sa loob. Gagana siya. Ngayon hindi ito gumagana. Hindi rin mag... Hindi, yung lamig niya nito, hindi pupunta doon sa baba. Dahil hindi nga ito gumagana. So, antayin natin. Tutok lang natin yung ating ano dyan. Mamaya natin isara to pag gumagana na to. So, tutok lang natin yung ating cellphone, mahiwagang cellphone. Antayin natin. Uh, rooftop. Ito mga solar to. Solar panel yan. Lahat yan solar panel. Tayo natin balik dito. Ayun, umiikot na. Ibig sabihin, sira na tong dual capacitor. Init na yung buga nyo. Ayun. Init. Ibig sabihin, gumagana yung compressor. Gumagana na yung itong fan motor. So, punta tayo doon sa baba. Sara muna natin ito. Close the window. Okay na, nasara na natin. Punta na tayo doon sa baba. Serbara na natin doon kung anong kaganapan. Malamig na ba ang ating ginawa?
Natin. Okay. Take my hand. Dito na tayo. Check na natin dito. So okay na mga idol. Malamig na yung area. So ayun no, lumilipad-lipad yung hangin. Okay na oy. Oh, okay na, malamig na. Malamig na mga karens.